Hello po. Muli po natin ipapakita sa inyo ang ating mais. ninety days na po siya. Ito po yung mais natin na talagang halos hindi ko na one, mapula or hindi ko na mapahinto yung mga uod noon. Ipapakita natin sa inyo kung anong nangyari at kung gaano ito kaganda o kapangit ngayon. So ipagpatuloy niyo po at tapusin niyo po ang video ito para matuto po kayo. Ito na po yung ating mais na akala ko noon hindi ko maapula yung uh, uod. Yan o, tingnan niyo yung mga dahon. Ito yung kwan, katabi ko na talagang kawawa yung dahon ng mais niya at halos hindi uh, lumaki. Ito noon, uh, nung natapos ito eh, kwan eh, lilipat sa akin. Pero hindi tayo nagpabaya. Tingnan niyo yung ating mais oh. Ayan. Itong ating mais ay ninety days at uh, mapapaaga po yung kwan nito pag-harvest natin dito. Dahil uh, yung kanyang mga bunga ay ganito na. Tingnan natin yung kanyang bunga. Oh, wala, halos wala siyang pinagbago noong unang mais natin na tinanim noong November. Itinanim natin ito noong uh, uh, April five. Ganyan po yung kanyang itsura. Matataas din po yung kanyang itsura. So, compared sa ating katabi, talagang uh, mas nangingibabaw yung ating mais. Ito, itong ating katabi, kwan na, uh, malapit na itong maani, oh. Halos kwan na, uh, tumutubo na oh, yung kanyang kwan, oh, buto. Ngayon. Hmm. Malalaki din po yung kanyang bunga, kaya lang madalang yung kanyang mais. Ito po yung kwan, kung gusto niyo makita yung kwan, yung video nito na nung uh, inatake ng fall army worm na akala ko hindi ko maapula. Pero sa awa ng Panginoon, ang gaganda ng bunga ngayon, no? Ang lalaki. Halos wala siyang pinagbago sa unang bunga. Yun, no? Sa unang uh, tinanim natin dito na Dekalb eight two eight two. Sa loob talagang napakakapal. No? Kitang-kita nyo naman na talagang uh, hindi mo makikita sa loob dahil makapal yung ating maisan. Itong mga nilagay ko sa gilid, ito yung kwan eh, yung N K sixty-four ten. Yan, dahil naubos yung ating kwan noon, yung ano na yan, yung uh, Dekalb N K yung nilagay natin dito. Magaganda rin, humabol sila. Ito, yan, N K po ito. Ito, magaganda. Kaya lang yung mga nas, nasa kabila na mga apat siguro, mga sampung linya yon. Eh, kwan, hindi maganda yung kanilang itsura. Pero ito, uh, awa ng Panginoon, ang ganda. Yan o. Oh, tingnan nyo sa top view niyan. Ang, yan yung ating mais ngayon. Halos wala siyang pinag-iba noong una.
Uh, alam nyo, uh, na, maraming mga farmer ngayon ang nadi-discourage dahil mura yung mais, mura yung palay, at uh, halos hindi mabenta. Uh, sa, sabi nila, par parang pan daw, lugi. Pero sa atin, uh, hindi naman tayo exempted doon eh. Yan, uh, mura din yung ating mais, kaya lang marami. Yun lang ang kaiba nito. Marami, di okay din, medyo malaki din yung pagbebentahan natin dito. Pero ang maganda dito, sana kung ngayong mura, magtanim ulit tayo. Kasi pag ngayong murang mais, murang palay, kokonti lang po yung magtatanim dahil man na-discourage po sila. Sa mahal ba naman ang abono, mahal ng mga inputs, mahal ng mga pamatay peste, mahal ng mga herbicide. Eh talagang kokonti yung magtatanim or parang hindi ka gaganahan. No? So makita nyo yung ating mais. Hanggang sa loob, ang kapal. Talagang uh, makapal pa rin tong ating mais. So yung, bina, yung dinadaanan natin, sa gitna po tayo, doon sa boundary. Para makita po ninyo yung ating mga mais na talagang inuod na ito noon eh. Kaya lang tinira ko siya ng one pre-baton at exalt. Dahil hindi pwedeng tirahin ng lanate or yung wild kid kapag ganitong kalalaki na. Delikado po sa atin. Mamamatay po tayo pag kwan. Titira, delikado po yung wild kid or yung lanate. Ito yung ating uh, neighbor, oh. So siguro um, um, mag, mga apat or lima pang trial nila yan, magagaya na nila kung sa atin kung panonoorin nila yung ating mga video. Kasi nagaya na nila yung kwan eh, pag-aabono ng uh, kwan, maaga. Pero hindi pa sila nagpo-foliar. Pero kapag siguro nag-foliar sila, mas uh, ma mas maganda yung kanilang kwan, kanilang uh, ani. Alam niyo po, maraming kwan sa atin, kumukutya sa atin, nagbabash sa atin na uh, mahal yung foliar, mahal yung mga gamot na nire-recommend natin. Pero hindi nyo alam, sa isang hektarya, sampung kaban lang yung ginagamit natin na abono. Plus, siguro nasabi natin na gagastos ka ng three thousand mahigit sa foliar. Di mas tipid po yung ginagawa natin kasi yung ginagawa ng iba. Yung gumagaya sa atin para kwan, yung mga parang umaabot sa ating uh, kwan, sa ating ani, ang ginagawa nila, nag-aabono sila ng uh, hanggang twenty kabans diyan. Dami noon, times two na yung ginagamit natin. Tapos, nagpapatubig sila ng hanggang sampung beses. Eh tayo, ang maximum lang po dito kapag tayo nagpapatubig pag summer, eh pitong beses. Ngayon, Nakalibre po tayo dahil uh, sunod-sunod na yung ulan. Hanggang tatlong patubig lang po tayo. Dati nung una hanggang anim. Ngayon hanggang tatlong patubig lang. So kayong mga magsasaka na uh, kwan, parang nadi-discourage, nawawalan ng gana sa pagtatanim ng mais at palay. Marami po tayo na naapektuhan nito. Pero ang hamon ko sa inyo, patibayan ng loob. Kagaya ko, na tuloy-tuloy lang ako nagtatanim ng sili noon kahit mura. Eh di nasapul ko yung presyo. So ngayon, kahit mura yung mais, kahit yung mura yung palay, magtatanim pa rin tayo kasi maraming na-discourage eh. Malay mo, masapul ulit natin yung presyo. So ganun yung technique. Hindi laging mahal yung palay. Yung may iba, eh, sinisisi kay presidente dahil diniklara niyang twenty pesos yung, yung bigas. Eh wala pong kasalanan ng ating presidente dyan. Uh, uh, hindi ko po siya inaayunan pero hindi niya problema yan. Sa, nasa sa atin po para pag-aralan po natin yung sistema, pag-aralan po natin yung mga uh, technique, no, kung kailan dapat magtanim, ano yung mga dapat itanim, ano ang dapat gagawin para umunlad po tayo sa pagsasaka. So that's why uh, nandito po tayo para itinuturo natin yung mga pamamaraan, yung mga dapat gawin para umunlad ang mga magsasaka. Ito, kusa siyang pan nag uh, bumuka. Ayan, dahil laging basa, ayan na, tinutumutubo na yung buto niya. Siguro after two weeks, ipapaani na po natin ito. Hindi na natin siya ipapaabot ng one hundred twenty days. Kasi uh, magiging uh, parang overdue na siya. Ang ganda kapag kuwan pala tag-ulan, ito yung napansin ko, na kapag tag-ulan, madaling ma madry yung kwan, yung ating mais. Kaya uh, nung nagtanim tayo ng November, umabot tayo ng halos one twenty-two days noon bago natin inani. Ngayon, ninety days pa lang, oh. Halos pwede na siyang anihin. So ang ganda po ng kwan. So uh, gusto kong sabihin sa inyo na maraming mga nagtatanong, ano mas maganda, N K sixty-four ten V I P or Dekalb eight two eight two? Ang Dekalb, eh, sasabihin ko na yung mga maganda at hindi maganda dito. Ang Dekalb eight two eight two ay mahal. Ang Dekalb eight two eight two ay uudin. Talagang kwan, ang, ang, uh, uh, ang daming uod. Kung hindi ka kwan matyaga sa pag-spray, uubusin ng uod itong Dekalb eight two eight two. Pero ang maganda dito, pag nakalampas na siya sa uh, stage na hindi nauurin, ayan oh, ang ganda oh.
Ma- ang kagandahan ng Dekalb eight two eight two, matibay siya sa init ng panahon. Hindi kagaya ng kwan ng N K sixty-four ten, uh, inaapektuhan siya ng stalk rot yung kwan ay nabubulok yung uh, nabubulok yung kanyang tangkay. Kaya kung minsan napuputol siya kusa. Tapos ang daling kwan, uh, ang daling ma mabali ito, oh. Ito, yung maiba doon na yung sampung linya na mahigit, halos bali na yung kanilang kwan eh, yung kanilang uh, uh, bunga. Eh dito wala pa akong nakikitang bali dito sa kwan, dito sa Dekalb eight two eight two. So mahal ang Dekalb eight two eight two. Uh, madali siyang uudin, pero ang kagandahan po nito, matibay siya sa init ng panahon, matibay din siya sa stalk rot, sa talagang uh, makita nyo, uh, ang kagandahan, mas maganda po siya. Yung kanyang bunga parang sustain lang, uh, parehas lang nung una. Talagang ma mag, uh, ma ma malalaki at magaganda. Ito, tignan, um, um, mantakin nyo po yan, sunod-sunod oh. Oh. Sabihin na natin medium size yung mga yan, pero ang kapal ng ating maisan hanggang sa loob oh. Yan, oh. So, yan. Uh, I can recommend Dekalb eight two eight two. Though mahal po siya, pero uulitin ko ulit. Pagkatapos nito, magtatanim na po tayo ng palay. Naka-ready na po yung ating punla. Uh, one week na yung ating punla. So eksakto siguro after two weeks, three weeks na rin yung ating punla. Ma-harvest to ito, ma-harvest ito, tapos ipapa uh, araro natin kaagad para makapag-ready tayo sa paglilipat tanim. So kung mayroon kayong mga katanungan at kung gusto nyo makita yung mga tutorial natin, mag-join po kayo sa ating channel para matutunan nyo, makita nyo yung tamang proseso ng ating ginagawa para maging ganito yung ating mais. Iba po kasi yung uh, kinikwento lang natin kaysa pinapakita. Kaya kung gusto nyo makita, mag-join po kayo sa ating channel. At uh, inaasahan ko po na kayo ay natuto. Inaasahan ko po kayo na gumagaling sa patuloy na panonood. At inaasahan ko na huwag kayong sumuko. Kung kayo'y nalugi, negative man ang inyong ani, huwag kayong sumuko. Laban lang at pasasan po at magtatagumpay din po kayo. Maraming salamat sa patuloy na panonood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe po kayo. God bless po!